Ben, may fair game na.
Boss!
Ben, what ay fair game na?
Wala na putang. Dapat ko na, wala na.
Wala na. Tingnan chatong manager mo Dreo, stop na daw. Fair game.
Nagkagulo, putang ina. Ah, sige, tagtatlo kayo. Per game na to. Per game na. Laban na. Oh, laban na. Tagtatlo kayo. Oh, sige, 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 sige. Yawa, ang kabuang. Eh, mga bossing ko dyan, Boss Kent, Boss Wilfred, tagtatlo kayo. eleven twelve na. Controversial yung ano, pangyayari. Oh, ayun na, papaliwanag ko. Pasok yung score ng G B. Ang score natin, twelve eleven. Pasok yun. Tapos, itinuloy yung laban, walang tablahan. Halimbawa, pag nag twelve ball yung G B, walang tablahan, tuloy yung uh, laban. Yung mga bossing ko dyan, cancel flight na yun sa atin. <clears throat> Tuloy pa rin, tuloy pa rin yung laban. Nagka, uh, nagka-diskusyon lang sa ano, sa actual balikan at saka sa uh, ano tawag nito, balikan or hindi, doon nagkakomisyon. Okay lang yan, maayos na tayo ano. <clears throat> Ibinigay na kay G B yung ano, score. Cover yung size. Bossing ko dyan ha, Boss Kent at saka Boss uh, Wilfred. Tig tatlo kayo ngayon. Okay. Okay. Asan yung results natin dyan? Wala na? Palit ito dugang. Alam may ipalit yung redos kung daog ni G B pero cancel flight na yung mga bossing ko dyan. Sinabi ko na ano, sa per game na lang kami babawi dito. Redos.
Ha? Ang pili na ako, gusto ko na ano. <clears throat> Ayun na. <laughs> Cancel na rin yung Gcash natin. Yung ano yan, dahil hindi na nakapusta yung uh, mga manager ko. Halimbawa pag nanalo yung G B, cancel na yung isang libo natin. Inayaw na yung ano. Inayaw na, inayaw ko na dahil uh, mahirap uh, baka mamaya ano yung mangyayari. Ako naman yung ano, uh, halimbawa, ganun. Yun na. <clears throat> Sayang, Gcash. Oo, pasensya niya, ba, balang araw at magkakaano din tayo. Kasi yung manager ko sa Australia at saka sa England, kinakancel ko na. Siyempre, uh, ilalagay din natin sa tibay yung uh, manager natin. Kasi pag ganyan kasi, <laughs> baka mamaya uh, oh, mananalo yung G B tapos walang ano. Pero pinag-usapan naman na ano, na magbabayad. Kasi pag uh, nanalo yung G B tapos wala tayong bayad, eh kinancel ko na. Lamang yung ano, gaya nito, papunta tayo sa twelve ball. Oh, di ba? So mas mainam na na ano, na kakancel ko na lang yung mga manager. Yung G B kasi, uh, kursunadang ituloy. Ayun na, twelve ball po score natin. twelve all. Ah, tira, tira, five hundred. Single yapon. Boss. Teka lang, teka lang. Tira ta.
Size mil dyan.
Size mil gyapon. O, tigtatlo pa rin kayo. Boss Wilfred, Boss uh, Kent, tigtatlo pa rin kayo. Andito, anim to. O, tigtatlo pa rin kayo. O, yan, sige, sige. Sa ano ka na? Sa G C ka na, Boss Wilfred. Uh, mag, uh, mag, uh, comment. Tricky ngayon, o, tricky pa rin. twelve ball po, sir. Shout out yung Boss Wilfred natin. Boss Wilfred, shout out. Oh, oh shout out mo. Doon ka sa Boss Wilfred.
Salamat. Sa man yung unto lang na. Wala lang ko na di ko. Wala pang tapala na. Ayun, unya ba tira?
Okay lang. Ginawa na ni. Ni okay na mga kaganina niya.
Unya ba tira?
Karon.
Sa man na ko.
Boss, excuse me, boss.
Hindi na ba dayon?
Ariya, bawal mo. Oh, lagi na. Mugini-gini na ko na dapat isitil na to dahil usa nga mo twelve ball.
Ano mo bitaw na ana siya ipaduwa lang na.
Oh, nya karon ano?
Ito mo siya ipaduwa yang ano siya siya.
Ngano na twelve ball, mo ana mo cancel ka.
Siya siya nga. Duwa na lang siya. Di wa pusta ba? Pusta na sunga.
Sulod mo na sa kuno. Mo na ingon ako.
Hindi okay naman daw siya.
Dungog ito. Wash out, wash out, ablats.
Karon na ko i-cancel na lang yung ano. Gaw-gaw yun, tanawa ra lang eh. Kato, sa tinuod lang, magkukumpulyado yung ano. Awa. Manager na lang, muna yung yun. Karon, tawag na, ano, kaya twelve ball. Tapos, isabot si kanina sa oh. Oh, big ball. Mama.
Tira, tira, tira. Five minutes.
Sus, ano ito eh? Ayan, cancel flight na tayo. Dahil yung manager ng kabila, tumawag.
Di papayag ang manager.
Na tinuod yun ang istorya. Tama yun ang uh, tagiya nga pag-abot sa twelve ball ba si tabla. Lison man po na, og ang uh, Jik-Jik Dalisay ang uh, Jik-Jik Cebu ang uh, maipit nga siya mumumutapal ng mga kwan.
Ito itong pala ko, lusong man.
Luso ba na ito pala niyo? Awa. Na-score si G B, nag twelve ball, tinabla. Ah, thirty na. O, five minutes lang daw. Wala pa na five minutes yung G B. Yun sinasabi ko, mahirap yun. Mahirap yun kasi nagkakumusyon na. Ah, nagka, ano na sa partida, ah, sa desisyon na yun. Oh. Sabi ng may-ari dito, wala daw, uh, ano, kung sakaling mag twelve ball, wala daw uh, tabla na mangyayari. Kaso si J J, hindi na natin masisisi yun. Dahil tumawag yung manager, itatabla na. Oh. Ano mangyayari doon? Akala yung Jik-Jik Cebu, ano, oy, nakaitapal sa imo ang seventy-seven thousand ya? Na, wala.
Lusong na ko itapal.
Oh, luso daw niya itapal. Oh. Paano yan? Tumawag yung manager, ayaw na. Oh, di ba?
Kadungog kita ka ganiya istorya. Padayon na di.
Oh, sa, oh, oh.
Kaya karon ni Walis. Iya sa pagbuot din na siya. Yung di ko mosagot, di ka mosagot. Di siya may bayad. Ito pabayro na to. Kaya mga audience.
Oh, tama. Yes, yes, sabi ko. Eh, sabi po ng may-ari dito, paano kung uh, nag twelve ball? Tumawag uh, kanina yung manager, sabi tuloy. Pero nung nag twelve ball, itinabla na na yung manager. Oh, yun ang sinasabi ko eh. Magko-conflict talaga yun. Dahil sa kumusyon na yun.
Di ba? Oh, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw pag nag twelve ball, yung manager, aayaw talaga. Sinasabi ko.